Hello mga ka-mushroom, so ituturo ko sa inyo para hindi langgamin yung ating bed. Maglalagay tayo ng seven dito sa may palibot ng paa. Yan. Ito rin. Ganyan, para hindi langgamin. Kung sa bed nyo naman, uh, kunyari ito yung sa bed ninyo, dito kayo magbuhos ng seven. Ayan, o kaya maglagay ng ganito. Konti lang naman para hindi lang hindi lang gapangan. Mm. Ganyan lang yung gagawin ninyo para hindi hindi akyatin ng langgam yung bed. Ganyan, para hindi akyatan. Mamamatay yung mga langgam dyan na aakyat. Ganyan. seven. Yung mas mura ito ka, tsaka walang amoy at tsaka hindi ganun ka hindi ganun katapang yung ano niya. Wala siyang amoy. Mataas naman yung ating bed kung makikita ninyo. Kaya okay lang. Ganyan. So yan, sana may natutunan kayo kung paano mag ano. At sa mga uh, namomroblema ng langgam, okay lang yan pag nagginapangan, wag lang anay. Kaya anti-anay din to, hindi hindi gagapangan ng anay pag may ganyan. Ganyan sa mga poste. Hindi yan gagapangan ng anay at saka hindi yan aakyatin ng langgam pag may ganyan. So ito kasi may langgam na eh. Ito kasi may langgam na kaya nilagyan ko medyo marami. Pero okay lang naman kasi nabubuhay naman yung mga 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 mushroom niya. Pero uh, masyado silang marami kaya para sa ganun ay makontrol din natin. Ayan, kasi kinakain nila yung mga ganyang itim. Ayan o. Minsan kasi ganyan, kung meron kayong ganyan na langgam na klase, tapos yung isa na isang black din, ito kasi mga, mga carnivores to, kinakain nila yung mga insekto. Pinapatay nila yung insekto sa bed tapos kinakain nila. O kaya may hindi magandang insekto kaya gusto nilang kinakain nila kasi yung mga insekto ito. Pero yung amag hindi nila kinakain yan. Yan. So insekto lang yung kinakain na. At Yung black naman pinagbabahayan nila, kaya nilagyan natin ng ganyan para hindi nila pagbahayan. So, pero pag tag-ulan, uh, observe ninyo kung kahit naman tubigan ay pwede pa rin, tignan ninyo. Kung ano, dagdagan ninyo ng konti. Ganyan. After na umulan. So, ganyan, sa mga nagtatanong kung paano ma-prevent yung langgam, lagay lang kayo ng ganito sa inyong bed. So, mura lang naman to sa mga agri, uh, agri supply, uh, agri store, mabibili ninyo sa inyong lugar, sa bayan, o kaya online, mayroon din to. Ganyan. Sa Shopee o kaya Lazada o kaya kung ano pa man dyan. So, palibot yan, mayroon. Yan. Okay, so salamat sa inyong panonood at God bless sa inyo lahat.